Dito sa bukid ay umiinom kami ng pinakuluang dahon ng avocado at bayabas mga dalawa o tatlong beses sa isang linggo. Siyempre hindi po araw-araw dahil meron po po kaming ibang herbal na iniinom at dapat balanse at variety lang po ang ating ini-intake kasi kahit natural po iyan ay hindi pa rin maganda yung sobra. Ika nga, too much of anything is always bad. So paano po ito gagawin? Kukuha po tayo ng mga five to seven na piraso dahon ng avocado at bayabas at tapos huhugasan po natin sila para matanggal yung mga alikabok at pakukuluan po natin sa tubig. Yung mga seven na piraso is mga tatlong basong tubig yan. Um, kayo na pong mag-e-estimate, ano? So pakukuluan natin siya ng ten to fifteen minutes. Pagkatapos ay sasalain po natin at iinumin natin habang medyo mainit-init pa. Ha? Papalamigin natin ng um, kaunti. Ayun, pwede natin siyang lagyan ng honey o kalamansi para mas maganda po yung lasa. Ang dahon ng avocado po ay nakakatulong sa pagpapababa ng blood pressure at sa paglaban sa pamamaga ng katawan at pagtulong sa ating digestion. Habang ang dahon naman ng bayabas ay meron po siyang antibacterial properties, nakakatulong sa diarrhea at nagpapalakas ng immune system. Ayun lamang po, subukan niyo po ito para natural po at healthy ang ating inumin. Ano, follow me for more healthy and bukid tips. Thank you!